So, ito yan guys. Um, para hindi ka magutuman, dumiskarte ka kasi swertihan lang kay malapit kami sa dagat. Kaya pag walang budget, sa dagat kakapit. <laughs> Hindi sa itik. <laughs> Sorry. Sorry. Ang ganda oh, mga ano, ayan oh. Ano yan oh, ayan, ayan. Iwalay ko nga itong mga ano, pamaypay. Pamaypay tawag ko dyan eh. Ah. Ah. Ilalim ko to kay oh. Mi! Tingnan mo! Kain tayo?
Ay, ang dami.
Steam lang to.
Hindi mo pa yan napapasingaw eh.
Hindi naman yan mabuhangin.
Ganon.
Oo.
Totoo ba?
Oo. Kasi nga mamatay na yan. Sensitive to.
Ano mamatay?
Patay na yan pag, amo no. Sensitive kaya to. Tingnan mo mga pamaypay ko, oh.
Ang dami, no?
Yan. Ah. Nilinisan ko na yan.
Ah, hindi pa ba yan, hindi ba yan pinapasuka?
Hindi, hindi man to halaan na nakabaon sa lupa.
Hmm. So, parang, what's this?
Spaghetti, masarap.
Darling.
Doon sa pinuntahan ko. Ayan. Ay, parang gusto ko itong siya iibabaw. Ibabaw kita kay parang masarap ka mamaya ah. Ibabaw ko itong mga to. Ayan. Aray ko, natusok ako ko rin, mau. Hmm. Yan pa yung pamaypay ko. Ay, pamaypay! My God! Talagay ko to.
Guys, panoorin nyo naman tong video, guys. Pinaghirapan ko to, guys. Lalaki niya, oh. Talaba. O, diba? Pag wala ka nang pinipili, kahit madumi, kakainin mo. <laughs> Ayan o, madumi. <laughs> Diba? Ulo. Para maganda mamaya yung buka. Doon tayo sa buka. Ayan. Kay bubuka yan mamaya. Bubuka ang bulaklak. Ayan, di ba? Di ba? Para pag bumuka siya mamaya, ang ganda. Tapos, lagay natin to siya dyan. Tapos, tong crabs. Yung crabs ko na pinakamalaki. <laughs> Okay. Para pag bumuka mamaya, ay, ang ganda ng view. O, di ba? Ayan siya, guys. Kumukulo-kulo-kulo siya. Ayun, oh. Ay, luto na. Luto na, luto na.
Luto na siya.
Malakas maka-high blood yan.
Hindi nga, mi. Iba yun. Yung ano man yun.
Ano mo kasi talaba?
Eh, talaba pa rin ang tawag dyan.
O, iba'y talaba, uy.
O, di sige, hindi na to talaba. Raquel, tara. Alis tayo. Alis tayo.
Sarap nito.
O, tagisa kayo ng malalaking crabs. Tipirin nyo yan, ha.
Ay, grabe naman crabs yan.
Mainit.
Ito gusto ko.
Tipir. Ah, pamaypay.
Pamaypay. Ba't yan malaki?
Hindi, ano to, sa dagat na naanin ano ko. Mahirap kainin ang bato.
Hmm?
Bato na tong ulam, pagkain natin, bato.
Axel, ay, Raquel.
Mi.
Ang ano mo, mas sigasig ka mo dito kanina.
Kaya nga eh, nanggigigil.
Ayan, yan na lang. Pengi naman ganyan.
Ayan oh, marami oh, ayan oh.
Yan, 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 yan. Akin yan.
Ay, nagawan pa ala na naunahan ka.
Hindi, bibigyan niya sa akin yun.
<laughs> Ito pa, oh, Tira Kirlo. Malalaki yan. Oh, di ba?
Wow! O, pipi pa na.
Ayan.
Oh, di ba?
Wow!
Ang laki, ang dami mo nakita.
My God! Alam ba, nakikita ko na ito sa dagat, pero ngayon makakain ko na.
Akin ang pamaypay. Barilin ko kayo.
Ang pamaypay ko dyan.
<laughs> Tirakel, may pamaypay oh.
Hindi, hindi. Masarap to.
Oo. Oh, di ba?
Diyos ko, ang ganda, oh.
Ah, yung basurahan na dito sa ibaba. <laughs> Oh, di ba?
Sana
Wait lang, wait lang. Ayan guys, pag malamig naman hindi nyo rin pwedeng kainin kay sikmurain kayo. Ay, nahirapan siya. Oh.
Ay, may bato pa.
Ay! Oh, pag walang budget, sa bato kakapit. <laughs>
Ah.
Ah, kutsara ko to, sabaw.
Saan mo to nakita, Aks? Mga ganito.
Doon sa hadra ni Madam. Yung, di ba yung nakapalibot ng mga bato?
Hmm.
Doon. Tapos, malayo-layo doon. Sa ano na ng tubig. Tinira ko ng tinira eh.
Next, ano? Punta tayo doon, doon sinarumbo natin.
Ayan, kain na tayo guys. Kain tayo guys. Ito yung iba guys. Oh, ito yung iba. Ito.
Ang dami, no?
Malalaki pa lahat. Ah, diba?
Ay, masarap to. May kanin.
Bye! Thank you for watching guys.
May?
May kanin.
Hmm. Ah, bye-bye na. Bye! Kain kami.
Tamis?
Shout out sa iyo, Ate Beth. Alam ko na nanood ka.
Rebel? Hmm.
<laughs> Bye!